That's her opinion, no?
Inamin ni Senator Ronald Bato de la Rosa na galit at dismayado ang mga retiradong uniform personnel ng Armed Forces at Philippine National Police sa nangyayaring malawakang katiwalian sa gobyerno, partikular na sa mga flood control projects.
That's her opinion. Nakikita niya na medyo
Babala ng senador kung magpapatuloy ang dissatisfaction at hindi ito matutugunan ng gobyerno, posibleng pumasok ang problema sa hinaharap.
That's her opinion, no?
Paniwala ni De La Rosa na dating hepe ng PNP, kahit retirado may impluwensya pa ang mga ito sa komunidad.
That's her opinion. Nakikita niya na medyo marami tayong nakikita through social media, through, nakita niyo, nag-stage sila ng sarili nilang rally dyan sa Gate 4 ng Camp Aguinaldo, di ba? Those were, sila na tanungin natin.
Palitan si BBM?
Basta, alam kong galit sila sa nangyayari.
Nauna nang sinabi kahapon ni Vice President Sara Duterte na hindi stable ang gobyerno dahil sa mga isyu ng katiwalian.
Tamang pagtugon infrastruktura na sinusubukan tugunan at ang korupsyon na dapat
Pag-amin naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, matindi ang problema ngayon sa korupsyon pero hindi anya solusyon ang anumang military intervention.
mga
Minaliit rin nito ang ilang grupo na nananawagan ng pagpapalit ng liderato ng gobyerno.
maliliit lang yon. Magpa-referendum kayo kung yan ang panawagan ng taong bayan. At hindi na ba tayo natuto kapag nag-intervene ng military, hindi maganda ang kinalalabasan? Oh. Hindi ba dapat patatagin natin ang mga institusyon natin? Hindi ang militar ang solusyon sa maraming bagay, magmula flood control hanggang korupsyon. Hindi militar ang solusyon. Ang solusyon ay pagpapatatag at papagtibay ng ating mga institusyon.
Sabi ng kalihim, may ginagawa ng solusyon ang administrasyon sa problema sa korupsyon.
Ang solusyon, hindi din militar. Ang solusyon ng mga problema ay tamang project management, tamang pagtugon sa infrastruktura na sinusubukan tugunan, at ang korupsyon na dapat ang mga may kinalaman dito kahit sino, kahit na gaanong kataas, ay maparusahan at mahusgahan ng tama. At credibility issue ito at seryoso ang presidente dito, no? So, politically, may political problems. Hindi naman natin tinatanggi yun eh. So, politika din ang solusyon. May corruption problems, judicial ang solusyon at prosecutorial.
Inamin din ni Teodoro na maraming sumusulsol sa mga sundalo pero hindi ito papatulan ng militar. Tiniyak ng kalihim na mananatiling tapat ang militar sa saligang batas at hindi magpapaapekto sa mga umano'y alingasngas ng kudeta.
Eh meron siyempre sumusulsol. Eh kayo na nga nagsasabi na may sumusulsol. Pero papatulan ba yung sulsol? Eh malayo yun.
Kayo ba gusto nyo makialam ang militar tapos mawawalan kayo ng trabaho? <laughs> Dahil hindi natin gusto lahat yun, hindi ba? Sir, comment. Ang retired uniform personnel may kanya-kanyang mga opinion. Pero kung ito magdudulot sa pag-aklas ng militar, ibang usapan yun, hindi mangyayari yun. It remains supportive of the Constitution, naturally, and the chain of command is very important, no? And it is important that they do not do roles which is not theirs to play. We have already had several experiences with military interventionism.
Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.